Vice Ganda, pinaglaruan lang tayong lahat. Disclaimer. Ang mga opinyon at pananaw sa balitang ito ay batay lamang sa interpretasyon ng may akda gamit ang publikong impormasyon, social media reactions, at mga balitang inilabas sa media. Layunin nitong maghatid ng komentaryo at talakayan, hindi para manira o magbigay ng pinal na hatol sa sinumang nabanggit. Mga kabuzz, minsan ba naramdaman nyo na parang nilalaro lang tayo ng mga artista? Yung tipong alam nila kung kailan sila magpapasabog, kailan magpapakontrobersyal, at kailan muling hahakot ng spotlight. Ngayong linggo, isa lang ang pangalan na hindi mawala sa bibig ng lahat, si Meme Vice Ganda, isang biro lang sa concert stage pero nagpasabog ng matinding banggaan sa social media, nagpainit ng politika, at nagpasiklab ng memes at debate sa buong bansa. Pero ito na nga ang tanong ng bayan, biro lang ba talaga ito o isang maingat na galaw ng isang showbiz genius na gustong ipakitang siya pa rin ang hari ng atensyon? Ang eksena sa entablado. August eight, unang gabi ng Super Divas The Concert kasama si Asia's Songbird Regine Velasquez Alcasid. Nagkaroon sila ng segment na inspired sa Jet Holiday meme, yung sikat na travel ad sa internet na masayang kanta pero may kasamang mga epic fail at bloopers. Pero sa concert version, may sariling twist. Habang kumakanta si Regine ng Hold My Hand ni Jess Glynne mula sa original ad, biglang dumating ang parte ni Vice. Hindi simpleng biro ang pinakawalan niya. Matapang at diretso, sinabi niya, "Nothing beats a jet ski holiday, right now from Manila to the West Philippine Sea via jet ski. Get unlimited water bombing from Chinese vessels and a free trip to The Hague by the I C C. Promo applies to D D S only. Pinklawans and B B Ms are prohibited." At hindi doon natapos, sinelyuhan pa niya ng mabigat na mura, "Huwag niyo akong subukan, mga P I niyo." Viral chain reaction. Ilang minuto lang matapos ang eksena, andyan na agad ang mga cellphone cameras ng audience. Sunod-sunod ang upload sa Facebook, TikTok, X o dating Twitter, at Instagram. Sa loob ng ilang oras, trending na si Vice Ganda sa lahat ng major platforms. Pero ang matindi, hindi lang basta trending. Nahati ang bansa sa dalawang kampo. Una, ang pro-Vice camp. Mga taong nagsasabing matapang siya, na satire at freedom of speech lang ito, at isa itong paraan para magsalita ng katotohanan laban sa kapangyarihan. Pangalawa, ang anti-Vice camp, mga nagsasabing sobra na siya, walang respeto, at ginagamit ang comedy para insultuhan ang mga taong may ibang political belief. Big personalities na pumuri. Isa sa mga unang nagbigay ng suporta ay si Akbayan Party List Representative Percival Cendaña. Sa Facebook post niya ay sinabing, "Speaking truth to power is most potent when it makes people laugh." Ibig sabihin tagos na tagos. Mabuhay ka Meme Vice Ganda, salamat sa paninindigan. Bukod dito, ilang malalaking personalidad sa showbiz at social media influencers ang nag-like, nag-share, at nag-react positively sa mga posts na may clip ng eksena. Kahit walang diretsyong pahayag, malinaw na nagpakita sila ng approval. Para sa kanila, ito ay isang halimbawa ng matapang na comedy na hindi natatakot magtakal ng kontrobersyal na issue.
Ang panawagan laban kay Vice. Hindi rin nagpahuli ang mga kritiko. Sa social media, may mga D D S supporters na agad nanawagan na ideklarang persona non grata si Vice sa Davao City, ang hometown ng dating Pangulo. May mga kumalat pang unverified posts na di umano ay pumayag na raw ang City Council. Pero agad itong pinabulaanan ni Acting Vice Mayor Rodrigo Duterte to. Sabi niya, walang ganong declaration, at mas marami silang mas importanteng bagay na dapat asikasuhin. Kahit nilinaw niya, sinabayan pa rin ito ng banat, Davao City will not be distracted by cheap insults and distasteful jokes made for clout. Public figures like Vice Ganda, who use their platform to mock rather than uplift, reveal more about their own character than about the people they ridicule. Calculated move theory. Dito na pumapasok ang malaking teorya. Posible bang pinaglaruan lang tayo ni Vice Ganda? Sa tagal niya sa showbiz at sa dami ng concerts at live shows na ginawa niya, imposible na hindi niya alam ang magiging epekto ng ganitong banat. Kabisado niya ang galaw ng social media at kung paano mag-viral ang isang clip. Malamang siya mismo ang gumawa ng script na ito, alam niya kung gaano kabilis kakalat at alam niyang magbabanggaan ang mga tao online. At sa dulo, siya ang nasa gitna ng usapan, relevant, trending, at pinag-uusapan sa lahat ng sulok ng bansa. Showbiz Mastery. Ito ang tinatawag na showbiz mastery. Yung kaya mong mag-drop ng isang linya na magtutulak sa media, netizens, at politiko para mag-react, at habang sila ay nag-aaway, ikaw naman ay nakaupo lang, pinapanood ang sarili mong pangalan na sumasayaw sa trending list. Sa mundo ng entertainment, may kasabihan na love me or hate me, just spell my name right. Sa kaso ni Vice, mukhang kabisado niya ito. Pattern from the past. Hindi rin ito unang beses na gumawa siya ng kontrobersyal na banat. Sa mga nakaraang taon, ilang ulit na siyang nagbitaw ng political shade sa It's Showtime at sa kanyang comedy concerts. At halos pare-pareho ang ending, may galit, may tuwa, may debate, pero sa huli mas tumataas ang kanyang popularity. Parang chess master na alam ang bawat galaw, kabisado niya kung paano maging bida sa laro kahit marami ang kumokontra. The real winner. Kaya mga kabuzz, isipin nyo, sino ang tunay na panalo sa lahat ng ito? Hindi ba't si Vice Ganda pa rin? Dahil kahit galit ka o tuwang-tuwa ka, nanood ka, nag-comment ka, at pinag-usapan mo siya. Sa mundo ng showbiz, iyon ang tunay na sukatan ng panalo, yung hindi ka nawawala sa radar ng publiko. Closing thought. Kaya nga marahil tama ang title natin ngayon, Vice Ganda, pinaglaruan lang tayong lahat. Dahil sa isang simpleng biro, nakontrol niya ang atensyon ng buong bansa. At kung iisipin mo, baka nga iyon talaga ang plano mula sa simula.